Nung matapos na nga kami makapagkape kaninang umaga mga mare, inasikaso ko na nga rin kaagad yung pagliligpit nga ng mga gamit namin dito sa bahay. Bali, ibinaba ko nga muna yung mga gamit na nakalagay dito sa ibabaw ng storage box mga mare dahil ilalabas ko na nga rin itong storage box at ipupunta ko na nga kay nanay. Ilang araw na lang din kasi ay uumpisahan na nga rin yung paggawa dito sa bahay namin mga mare, kaya naman nagbabawas na nga rin kami ng gamit dito sa loob para hindi na nga rin kami mahirapang maglipat. Hindi na rin kasi pumapasok si daddy dun sa pinagtatrabahuan nila sa Lumboy mga mare at yung ibang mga kasama na nga lang niya dahil magpapalitado na lang naman ng mga pader. Kaya naman kapag natapos na nga rin ako maglinis dito mga mare, aayain ko naman si daddy na pumunta ng bayan ng Talavera dahil bibili naman kami na isang kabang bigas. Naubos na rin kasi yung 25 kilos na binili namin nung nakaraan mga mare at bumili nga lang pala kami ng 3 kilo dun sa talipapa nung bumili kami kahapon, kaya naman bibili na nga lang kami ngayon ng 50 kilograms. Ngayon 25 sana uumpisahan itong bahay namin mga mare, kaso nga lang hindi pa nga tapos sila tatay dun sa pinaggagawa nila, kaya naman sa 28 na nga lang daw uumpisahan. Naniniwala kasi sila dito sa amin mga mare na kapag 25 or 28 nga inumpisahan yung pagpapagawa ng bahay namin, swerte nga daw yung magiging takbo ng buhay namin. Kaya naman sinunod nga namin yung pamahiin na yun mga mare dahil wala namang masama kung gagawin nga namin. Medyo mabigat nga pala yung dalawang storage box dito mga mare dahil nandito nga lahat ng mga abubot namin at dito ko nga pinagsiksikan lahat. At yung isang box naman dito mga mare medyo magaan-gaan nga lang to dahil yung mga damit at saka nga mga laruan lang naman ni Sabrina yung mga nakalagay dito sa loob. Kanina alas 8 pa sana kami pupunta ng palengke mga mare, kaso nga lang meron nga naging emergency dito kaya naman nagsipuntahan nga sila lahat sa ospital. Kaya naman habang hinihintay nga namin si daddy mga mare, heto na nga yung inasikaso ko para wala na nga gaanong ligpitin. Pinabukas ko na nga lang pala kay nanay yung isang pinto nila mga mare para mas mabilis nga akong makadaan at mailagay ko nga dun sa sulok nga ng bahay nila. Mamayang hapon naman mga mare, bubuhatin naman namin yung Jora box at saka nga yung computer table ko dito sa kwarto namin mga mare at dun ko nga itatabi sa mga storage box kung saan ko nga inilagay. Namomroblema nga rin kami kung saan nga namin ilalagay yung papag namin mga mare dahil napakalapad nga nito at hindi na nga rin magkakasya dito sa loob nila nanay. Sayang naman itong papag namin kung dito nga lang sa labas to mga mare dahil matibay-tibay pa naman to dahil si tatay naman yung gumawa nito. Pinagtulungan na nga lang pala namin ni nanay na buhatin yung storage box dito mga mare para maipatong-patong na nga rin namin to para mas magandang ang tignan. Hindi ko pa nga nailalagay yung isang storage box na itim dito na nakalagay dun sa loob ng kwarto mga mare dahil hindi pa naman puno yun at yung mga ginrocery lang naman namin nung nakaraan yung mga nakalagay dun sa loob niya. Bubuhatin ko na rin sana yung upuan na mahaba na nakalagay dito sa gilid mga mare, kaso nga lang medyo mabigat nga siya kaya naman hihintayin ko na nga lang si daddy. Iniayos ko na nga lang pala dito sa ibabaw niya muna yung mga gamit niya na tinanggal ko na nakapaibabaw dun sa storage box para wala na nga rin gaanong kalat dito sa sahig nga ng kusina namin. Iniayos ko na nga rin pala yung mga basahan na nilabhan ko kahapon dito mga mare para wala na nga rin gaanong kalat at mailagay ko na nga rin doon sa pinakalagayan nila. Marami pa nga kaming kailangan isinop dito sa loob ng bahay mga mare kaya naman hindi ko na nga rin alam kung ano nga yung uunahin ko. Yun lang, salamat!